Good evening, mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Meron ka bang problema sa puso? Meron ka bang sakit sa puso? Pakinggan mo to. Sabi ni Kabayan Jun, "Good afternoon, Sir Chance. Salamat sa Diyos at sa iyo. At sa iyo din. Sir, dahil naipakilala mo ang Acid Guard Plus. Sa 2 weeks ng pag-inom ng nanay ko ng produktong ito, huminto na ang maintenance niya sa puso at normal na ang blood pressure base sa edad niya. Mula 200 over 100, grabe, 200 over 100 yung blood pressure. Ang taas nito. Naging 150 over 80. O, di ba? 150 over 80 na lang. At sa akin din po, maganda ang epekto sa mag-ina ko. Salamat po." Isipin niyo, mga kababayan, hindi lang mga sakit ng katawan, hindi lang mga nerve problem, hindi lang gout, hindi lang acidic, hindi lang GERD, at hindi lang mga ibang karamdaman ang kaya ng Acid Guard Plus natin. At isang patunay ito, mga kababayan na natin mismo ang nag-message sa akin at nagpapatunay na napagaling sila ng Acid Guard Plus. So, partida 2 weeks pa lang, eh 4 hanggang 6 na taon mo pwede magamit ang Acid Guard Stone natin. So, napakasulit, mga kababayan. One-time investment lang talaga. Magagamit mo to kung may problema ka sa balat, pwede mong ipangbanlaw. Kung may problema ka sa mata, pwede mong ipangpatak. So, yun lang, mga kababayan. Kung gusto niyo mag-order, pwede kayo mag-message sa akin para sa ibang information. Ingat po kayo palagi. Ako si Chance at ako ang Magsasakang Gala.